Tumaas nga ngayon yung ating mga itlog. Ang laki ng itinaas.
Oh no!
Hello sa ating mga ka-YouTubers at sa ating mga laging nakasubaybay sa atin, sa mga kapwa ko OFW. Ayan, dati rin kasi akong OFW at ito nga guys, magpa-price update muna tayo sa ating mga panindang itlog at sobrang mahal nga ngayon ng ating bentahan sa itlog. Halos lahat ay tumaas. Katulad nga nitong mantika natin guys ay tataas na naman kasi katataas lang. Halos 70 pesos yung itinaas niya noong nakaraan, pero ngayon guys ay meron na namang nakaambang pagtaas yung presyo ng ating mantika. Lalong lalo na dito sa ating coconut oil. At sa ating panindang itlog guys, ayan, tumaas. Ang laki na naman ng itinaas ng ating panindang itlog kaya malaki din na yung ating itataas ngayon guys. At ito naman guys yung ating asukal na ang taas din ng presyo nito guys ngayon. Halos nasa 200 pesos yung itinaas ngayon kaya ibabalik natin siya sa 19 pesos. Dati kasi ang bentahan natin dito ay 18. At ngayon nga guys ay magiging 19 pesos na siya kasi halos nasa 200 pesos yung itinaas ng ating asukal ngayon guys. At lalong lalo na sa ating panindang itlog guys, ito ay may bago na naman tayong mga presyo. Ito guys ay binebenta na natin siya ngayon ng 245 na dating 235. At ito guys ay nasa 255 na ang bentahan natin na dati naman siyang 245 guys. Ayan, ang laki ng itinaas, halos 10 piso kada tray ang itinaas ng ating panindang itlog guys. Ayan, at sa mga mantika din natin halos ang tataas din. At ito nga yung ating update ngayon sa ating paninda. At mamaya guys, update ko kayo kung ilan na lang ba yung natitira sa ating panindang mga itlog. Ayan, halos Sabado kasi ngayon, kaya ito lang yung dala-dala natin. Halos hindi pa tayo nakapagkarga ng marami. At tinansya lang natin yung kakasya sa ating mga customer. Ayan guys, at i-update ko kayo mamaya guys pagkatapos natin mag-rolling. Ayan. At ito na nga lang guys yung ating panindang itlog. Ayan, halos 6 na tindahan pa lang yung napupuntahan natin pero ito na lang yung natitira. Halos nasa, siguro guys, nasa 23 itong natin at naibenta na natin yung 8 tray. Ayan, halos marami-rami na rin yung naibenta natin sa 6 na tindahan pa lang na nadaanan natin guys. Ayan, ayan yung update. Ayan, halos medyo nakarami rin tayo ng benta sa itlog. At ito nga guys, update sa ating panindang itlog. Halos itong medium size natin guys, sa 24 tray to kanina halos 10 tray na lang yung natira. Hindi natin napaubos ngayon kasi yung ibang customer natin sarado dahil sa lakas ng ulan. Ayan guys, at itong large size naman natin guys ay 2, 4, 6. Ayan, halos nasa 13.
2, 4, 5, 6. Ayan guys, nasa 13 tray yung natira. Ibig sabihin 11 tray yung nabenta natin at 13 yung natira guys para 24 tray. Ayan, pero mas marami-rami yung nabenta natin sa ating medium size. At ito na nga lang yung natira guys. Update natin. At sa mantika natin halos nasa 32 pieces lang yung nabenta natin dito sa bote. At sa palm oil natin halos ilang bote lang din yung nabenta natin kasi unti lang din yung customer na nakabukas kasi dahil sa lakas din ng ulan kanina. At ayan nga guys yung update natin. Halos sa bagay nakarami rin naman tayo ngayon. At yung wash natin ay naubos din natin. Ayan yung wash, halos unti lang yung natira sa wash sugar natin. At sa puti naman ay ito pa rin yung natira. Kaya hindi pa gaanong mabenta yung ating puting asukal guys. Ayan, sa 1.5 natin halos nakapagbenta rin naman tayo. Siguro mayroon tayong 10 piraso na ibenta. Ayan guys yung ating mga 1.5. At ito yung nakolekta nating bote sa ating mga customer. Ayan, huhugasan natin yan. At halos nasa 40 pieces din yung nakolekta nating bote. Binenta kasi ng customer natin at piso isa ang bili natin dyan guys. Ayan, basang-basa tayo sa sobrang lakas ng ulan. Ayan, yung ating update ngayon. Buti na lang at malaking tulong itong ating lalagyanan ng itong lalagyanan natin na to kasi dito natin nilalagay yung mga order nilang itlog at yung mga mantika, pati mga asukal para hindi nabasa. Ayan guys, sa sobrang lakas ng ulan kanina halos nagmumoist yung loob ng ating sasakyan guys. Ayan. Kaya yung iba guys ay meron tayong diskarte kung paano natatanggal yung moist. Ayan, basang-basa yung flooring natin sa sobrang lakas ng ulan. Ayan guys. At ayan nga guys, hanggang dito muna yung ating video. Ayan kasi at alas 6 na rito sa ating lugar. At kababalik lang natin. Marami-rami din yung ating kinita ngayon sa araw ng Sabado sa pagro-rolling natin. At i-update ko kayo mamaya kung magkakano ba yung kinita natin guys. At ito nga guys, sa kalahating araw natin na pagro-rolling, at nakapagbenta rin tayo ng 13,000 pesos.
Wow. Wow.
Ayan, eksakto ay 13,700 yung napagbentahan natin sa kalahating araw ng pagro-rolling. At ganyan nga guys, hindi naman naubos yung ating panindang itlog pero marami pa rin tayong nabenta. Kasi halos nakalahatian din natin yung mga nabenta nating mga itlog guys. Ayan. At salamat sa pagsama na naman sa akin ngayong araw ng Sabado sa ating pagro-rolling.
At ito naman guys, kumita na naman tayo. Meron na naman tayong pambili bukas ng ating mga paninda ng mga asukal at yung ating mga mantika. Ayan, kahit na mataas yung mga presyo natin sa mga paninda natin ay marami pa rin tayong nabibenta guys, kasi mga talagang kailangan yung mga binebenta natin guys. Ayan, maraming salamat!